Sunlight without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.
Ibang klase yung malapit na tayo sa Pinlac. Ayan o, sa may unahan yan. Pero hindi na namin makita yung ano, dinadaanan. Kaya dahan-dahan lang kami.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life.
Yung pinanggalingan namin. Ayun o, hindi mo na makita halos. Sa sobrang kapal ng fog. Hello guys, good morning sa ating lahat. Ito tayo sa ano, sa Pinlac Falls sa Infanta, Quezon. So dahan-dahan na tayo papunta ron. Ayun guys, so nandito na tayo sa Cubao. Umaga na, five eleven ng umaga. So nandito na tayo sa Marikina. Full tank, unleaded. Ito na yung ano guys, Marilaque. Ayan oh, may naka, may mga nakatambay na oh. Mamaya niyan may mga namimitik na rito. Ooh. Dito ang kahabaan ng Marilaque guys. Dito sa kanan may mga ano na pala doon oh. May mga manok. Pero dadaanan lang natin yan. Punta tayong Infanta eh. Tatambay muna kami dito sa waiting shed. Ah, tindahan, wala pa namang ano, di pa naman bukas eh. Kaya dito muna kami tatambay. Ah, patilain lang namin konti yung ulan. Medyo makapal pa yung hamog doon, banda. Ayun yung sapatos ko.
Uy, ito na.
Kulay puti. <laughs> Tissue na lang pamunas natin dito. Naman yung kilometer ninety na Little Baguio na marami nagpapapicture. Ayan oh, sila sir oh. Ayun, so tutuloy na kami. Pupunta pa kaming ano, Pinlac Falls. Pero hindi na rin kami makakaligo. Kasi sa sobrang lamig, hindi na namin makagawang maligo pa.
So kanina nasa loob tayo ng kaulapan sa Infanta, doon sa may arko.
Magsasaya tayo.
Ah, ang ganda rito oh. Puro agoho. At kung makikita nyo dito sa bandang kanan, yung baba hindi mo na makita kasi sa sobrang kapal ng fog, hindi mo na makita yung baba. Tsaka yung mga tanim nila rito, ang gaganda oh. Yung mga makukulay. Di ka masasawang ano, di ka masasawang tingnan. Ibang klase yung kagubatan nila rito. eight twenty-three na ng umaga. Ito, ang ganda nito, parang palasyo. May dragon pa sa taas, nakadungaw. Ano kaya yan? Kastilyo? Parang kastilyo siya, ano? Ito yung Gerald's Peak na sinasabi nila guys. I love Yamaha. Pero hindi tayo dito. Yung mga vlogger dito, nandito yung mga sticker nila. Tayo, wala pa tayong sticker. Isa lang tayong hampas lupang uh, vlogger. Ayan sila. Alas. And si Hipak. Moto Wanda. Ayan. So ayan, umuulan na. Tara, tungo na tayo. Na tayo dun. Umuulan na naman. Ayan, fog ulit oh. Wow. Walang katapusang fog. Napakaganda. Ayan oh.
Ang pinakatuktok yan.
Ah. <laughs> Woo! Dito muna tayo. Ganda. Yan oh. <laughs> Lamig. Wow. Dun banda. Wow, uy, dahan-dahan lang. Madulas yan. Sigurado yan. Ayan, bilis ng dalawa oh. Ibang klase yung klima rito guys. Ang lamig. Ang ganda ng mga ano, pag oh, parang ano, naglalaro dun sa ano, sa taas ng bundok. Dito baka dito baka may tindahan. Tindahan. Ayun, tindahan oh.
Kami yung taga rito, eh, talagang sakit ng ulo sa lamig.
Mm. Dito pala yon yung tulay. First time.
Oh. Pako.
Ah. Ayan oh. Ah, dito muna tayo. May gilid ng tulay.
Ayan, ganda na. Yan natin siguro yung maganda yung galing dito.
Ah, ang ganda ng falls oh. Ganda ng falls dito oh. Andun.
Sana maghihintay natin ano puntahan natin.
Ah. Yelo yung kamay ko. Hindi ko maisuot yung gloves kasi ah, umuulan. Wow, ganda.
Oh, pangatlong break.
Wow, ganda oh. Woo. Ay, nandoon. Nandoon oh.
Alin?
Yun oh. Yun yata yung pinlac eh.
Saan papunta?
Ayan guys.
Hindi, hindi pinlac.
Ay, ano yata to? Kakawayan. Kakawayan Falls.
Oo, kakawayan ko siya.
Ah, nandito guys yung ano, Kakawayan Falls.
Sa unahan pa, daddy, ang pinlac.
Nandito pala yon sa may pangalawang ano, pangalawang.
Pangatlong bridge. Pangatlong bridge.
Wow. Nandito na pala oh. Ayan sila kuya. So, pangatlong tulay pala guys, bago mag-Pinlac Falls.
Sasakyan na pababain mo muna yan.
Ayan, so medyo madulas lang ngayon guys kasi basa yung ano, maputik.
Pag may washingan, pag magpaano ka na dyan.
Kaya tayo. Ah, eto. Hindi kasi makapit yung gulong natin sa ganitong ano eh. Yung gulong natin pang espalto lang to eh.
Ha?
Pang espalto.
Pa?
Pang espalto. Yung gulong natin.
Saan ba yun?
Ito na lang, yun oh. Doon oh. Ito tayo.
Kakawin si Kuya, pwede ka ba mag-start?
Eh, pwede pala dito. Pwede dyan kaya? Ayan guys, so nandito na kami sa Pinlac Falls. Ayan. So mag logbook muna bago pumasok.
Ay, Ha? Bale, seventy po sa inyo. Nine. Okay lang ako.
Ito lang naman.
Tagal dyan, pipicture lang.
Ah,
Picture lang din kami.
Kalinaw ng tubig guys. The best dito guys, tanda, ang daming tao. Tsaka maraming naliligo. Ano, ang dami pang riders dito guys. Ayan, pauwi na tayo. Maraming salamat. At pauwi na tayo sa ating ah, tahanan sa Manila. Ayun, so hindi na masyadong makapal yung fog dito. Hindi kagaya kanina nung pagdaan natin. Ah, napaka kapal ng fog na halos wala ka na makita. Pero ngayon okay na siya. Ah, hindi na siya masyadong makapal. Ayan, so ang sarap ng rides na ngayon, kahit na umuulan, maambon, eh masarap. Kasi na-experience mo kung gaano kakapal yung fog at napakalamig, di ba? Kahit maulan pa man yan o ano pa man, basta itong experience na to, eh experience to, mananatiling experience at oh, hindi mababayaran, di ba?
Habang buhay tayo, eh gawin na natin yung dapat natin gawin kaysa sa pag hindi na natin kayang gawin yung mga bagay na pag matanda na tayo, hindi na natin kayang magmaneho, hindi na natin kayang magmotor, eh wala na tayong magagawa kundi magmukmuk na lang sa bahay. Pero habang kaya nating magmaneho at kaya nating puntahan yung mga dapat natin puntahan, eh puntahan natin. Kasi pagtanda natin na nakamukmuk na lang tayo dun sa isang sulok sa bahay, sa bahay natin, eh mayroon tayong babalikan at mayroon tayong titingnan na mga ginagawa natin dati. Itong vlog na to is para lang naman to sa mga uh, remembrance, pagtanda o kung ano pa man, eh mababalikan natin. Ayun guys, at ride safe sa atin. At kung nakaabot kayo sa video na to, ah, maraming maraming salamat. Mas lalo na sa ating mga subscribers at sumusuporta. At yung mga nag-a-advise, maraming maraming salamat. Maraming tu- malaking tulong yon sa atin para ma-improve yung ating uh, vlogging skill. Maraming maraming salamat. At good luck sa atin. Pagpalain nawa tayo ng Diyos. Nice slide.
Okay lang. Ayun oh. Yung side mirror mo. Okay lang, kuya.
Kaya kay sir? Oo, madulas yan dyan banda sa may gilid na yan. Dapat lagi kayo nandito sa gitna. Ayun, na-slide sila tatay dito. Katulad nung kasama ko, dyan din na-slide eh, sa gilid. Kasi talagang madulas yung ano, yung... Oo, putik yan. Itim, kulay itim. Sige po. Ingat po. Ayan oh. Ayan si ate oh, kawawa naman. Nagtampo kay tatay kasi na-slide sila doon. Buti na lang naka full, full face helmet sila. Kung hindi,
Bakit meron dyan? Oh, may
kawawa naman.